Alright, so hello guys, magandang araw sa inyo at welcome back again na naman sa ating YouTube channel at sa panibagong video tutorial na naman. Okay yun, so bali, andito ulit tayo, no? At uh, continuation pa rin ito ng ating uh, actual na pag-install sa ating Nhay three plus Pro Music, kung saan ay nakapag-tutorial uh, na tayo ng mga ilang tutorial, ano, at uh, dun sa una in, uh, itinuro natin kung paano mag-install sa napakadaling paraan, and uh, sa pangalawa dun sa may uh, dual horn, sa pangatlo Uh, sa negative trigger, and dun sa pang-apat naman is kung paano mag-install na may separate switch. So bali ngayong araw, uh, yun, uh, request ng karamihan, bali tuturuan ko kayo kung paano mag-install ng uh, Nhay three plus Pro Music. Ayan, saan ba yung ating Nhay three plus Pro Music? Ayan. Tuturuan ko kayo mag-install ng Nhay three plus Pro Music uh, with M D L na sumasabay sa Nhay three plus Pro. Ayan. So bali sabay itong dalawa na to. Siyempre with dual horn. Ayan. So bali kung mapapansin nyo, uh, naka-wiring na yung busina natin in actual. So bali, ayan. Uh, ito yung ating stock horn, no? Yung stock wiring ng ating busina. So makikita nyo, nandyan na yung ating uh, fuse. Naka-ready na yung fuse natin, yung stock fuse ng motor. Yung susian na four wires. And uh, kung mapapansin nyo, naka-electrical tape na yung Uh, black na may stripes na white, which is yung C D I or kill switch, at, at yung ating green wire, yung ground. So nakakonect na rin yung uh, uh, isang wire ng ating horn switch dun sa may uh, accessory wire, at yung isang wire ng ating horn switch tatakbo na yan sa ating uh, stock horn. Siyempre dun sa stock horn, reverse polarity yan, uh, tulad ng lagi kong tinuturo, kung pwede magkabaliktad yan dalawa na yan, kahit saan pumasok yung negative at positive, tutunog at tutunog pa rin. So, dahil may positive na siya galing sa ating stock horn switch, yun, sa galing, galing sa accessory wire. So yung isang wire naman or yung isang terminal ng ating stock horn, tatakbo na yun dito sa ating negative. So dahil wala tayo sa actual na motor, negative ng battery yung source of ground natin or yung negative. So try natin. On natin yung susi. At ayan. Ah, rinig nyo naman guys, ano, ah, tumunog yung ating stock horn. So bali ngayong araw, Uh, alin ba yung unahin natin? Siguro yung uh, mini driving light muna, no? Ayan. So meron tayong mini driving light dito, kung saan nabili natin sa uh, TikTok shop sa napakamurang halaga. So napakamura lang nito guys, ano? Mumurahin lang to. So again, take note guys, uh, para sa uh, kaalaman ng karamihan or sa kaalaman ng nakararami, may mga mini driving light na hindi na kailangan ng relay. Yan. So may mga mini driving light na hindi na kailangan ng relay, wala nang balas kasi nga uh, yung mga mini driving light natin ngayon is halos low wattage na pero napakaliwanag, di ba? So unlike kasi sa mga sinaunang mini driving light or yung mga mini driving light na talagang malalakas, so kailangan natin ng relay doon kasi nagiinit yung wire natin para masuportahan yung switch natin at hindi masunog. So again, uh, meron na tayong mga mini driving light ngayon na hindi na natin kailangan ng relay. Kasi nga, uh, low wattage lang naman, at the same time, napakaliwanag. Uh, meron na tayong mini driving light, wala tayong relay, hindi natin gagamitan ng relay yan. Meron din tayong three-way switch. Yan. So napakamura lang nito guys, ano? two hundred plus lang to. Meron na siyang uh, uh, off, on, on. Yan, so three-way. Okay yan guys, so bali dito muna tayo sa ating uh, three-way switch, ano, doon sa switch na kasama ng ating mini driving light. Yan, again, tulad ng uh, madalas kong naituturo or yung tinuturo ko sa mga diagram natin, sa mga tutorials natin, three-way to. So sa three-way switch, mapa uh, domino switch mo yan, halo switch or halo switch, toggle switch, and uh, ayun, katulad nito, three-way switch. Yung isang wire dyan is yung common, no? So ibig sabihin, papasok yung main source dito or yung positive source. Pagkatapos, ibabato niya na to sa dalawang positive ng uh, M D L. So katulad lang niya nung toggle switch at nung halo switch. So ganun lang yung principle nito. Kaya makikita nyo meron siyang off tapos dalawang on. Kasi yung isa dun sa yellow at yung isa dun sa white. And dito naman, pagdating naman dito sa, take note guys, yung tatlong wire na yan, positive yan, ano? Positive lahat tong wire na to. Walang ground dito sa wire na to. Baka mamaya masanay kayo uh, na green is ground, tapos yung black is ground. Yon, baka mamaya masanay kayo, maganda lito-lito kayo. Walang ground sa tatlong wire na to. Lahat ito ay positive. Positive supply lahat yan. So magkakaroon lang tayo ng ground pagka uh, load na yung pinag-uusapan natin. Or pagka, ayan, complete circuit na siya. Kasi nga switch lang yun guys. So magkakaroon lang tayo ng ground. Yan, katulad dito sa ating mini driving light, dyan lang tayo magkakaroon ng ground kasi nga load na yan. May pinapailaw na siya. Okay, so dito naman sa ating uh, uh, M D L, kung mapapansin nyo, may tigatlong wire din yan.
Yan. Sa tatlong wire na yan, yung isang wire dyan, for example, dito na lang sa isa. Sa tatlong wire na yan, yung isa dyan, yan yung hahanapin natin, yung ground. Tapos yung dalawa is yung yellow at saka yung white na ilaw. So, dyan tayo maghahanap ng uh, ground at yung ilaw ng yellow at yung ilaw ng white. So, pagdating naman dito, ayan, magko-connect-connect yung tatlo na yan guys, ano. Yan. Yan, so, umpisa na natin. So, pag-install naman dito, master, bakit pati yung sa may uh, positive terminal, sa may fuse, hanggang sa susian, eh, chinu, uh, tinuturo mo or tinututorial mo guys. Uh, hindi kasi lahat ng uh, uh, itinuturo natin is pang isahan lang, no? So napakarami natin kaibigan na may mga motor na walang uh, susian, may mga motor na walang ganyan, ganito. So if ever man na gusto nilang mag-install, di ba, magkakaroon sila ng idea kung paano step by step. For example, wala silang susian. So may, eh, dito pa lang may idea na sila, di ba? Okay, so kumbaga, yung itinuturo natin is uh, pang uh, umpisa, pang step by step talaga. So dito naman tayo. So dito sa ating uh, uh, three-way switch, yan, tulad nga nasabi ko, yung isang wire dyan is common or yung pinapasukan ng supply. So dahil uh, uh, meron tayong susian, yan, tulad ng sabi ko, meron tayong accessory wire. Sa accessory wire natin, napakaraming sinusuplayan nito. Nandiyan na yung headlight, brake light, tail light, flasher, busina at iba pa. So, i-connect natin yung common ng ating three-way switch dyan sa accessory wire. So, dahil na trouble ko na siya kanina, yung positive source or yung common ng ating three-way switch is itong red, red wire. So, i-connect natin yan dyan sa red wire or sa accessory wire. Yan. So, connected na yung uh, main switch or yung three-way switch ng ating M D L sa accessory wire. Yan. So, meron, uh, meron na siyang source galing sa accessory wire guys. Ano? Ibig sabihin, uh, pagka sinusi natin to, may source na rin yung uh, three-way switch natin. So, tabi muna natin to. Dito muna tayo sa M D L. Ayan, meron pa nga pala siyang wire na black. Meron pa nga siyang uh, wire na green. So, dito muna tayo sa M D L. So, dahil isa lang naman yung kulay ng dalawang M D L natin, hanapin na lang natin dyan yung uh, ground. Ayan, subukan muna natin yung uh, black. Kuha tayo ng wire. So, ayan, uh, subukan na lang natin dito sa ating alligator clamp. So, mag-clamp muna tayo dyan. At uh, yung ating M D L is nandito. So, subukan natin yung black sa ground at yung yellow sa uh, red or yung red sa red. Yellow sa red at red sa red. So, subukan muna natin yung Hindi, hindi abot. So try natin dito. Yan. So ilapit natin ng konti at i-connect natin yung ground. So ground, meron na tayong ground. So subukan muna natin yung uh, black sa ground at yung yellow, kung ano yung iilaw. So yun guys, uh, umilaw yung yellow ano. So ibig sabihin yellow yung yellow natin. Tapos yung red, black sa ground at red sa red. Yan. So umilaw yung white natin guys. So ibig sabihin uh, yung white natin is yung red. Yan. So kunin naman natin ngayon yung isa pang M D L at ipagsama na natin yung dalawang wire niyan. So black sa black, red sa red at yellow sa yellow. So ganun lang kasimple guys. Uh, yung black i-connect na natin sa ground ng ating battery. So tanggalin muna natin to. Connect na natin siya. So ipagsama na natin yung ground ng stock horn, yung ground ng M D L. Pagsama na natin. At itap na natin sa negative terminal ng battery. So ayan, available ulit yung yellow at saka yung red natin. No? So dito naman papasok yung uh, three-way switch. Yan, switch natin. Yan. So dito sa dalawang wire na to guys, kung mapapansin nyo, dalawang uh, wire na to, black at saka green. Tapos sa kabila, meron ding red at saka yellow. So ipagko-connect na natin ngayon yan. Kung pwedeng magkabaliktad yan guys, ano? Depende sa inyo kung anong settings yung gusto nyo. Kung pwedeng uh, yung first uh, on niya is yung white, then yung second on niya is yung yellow. So ganun kasi yan eh. Uh, low, high. Tapos yung pinakababa is off. Yan. So low, high. Yan. So po pwede yun. Nasa inyo kung uh, anong settings yung gusto nyong gawin. So try muna natin yung black sa yellow. Pag-connect natin yung black, black ng three-way switch sa yellow ng M D L. Ayan. So connected na. Tapos yung green naman sa red ng M D L. Ayan. So connected na guys yung uh, wait lang, ayusin muna natin yung wiring nitong red. Kasi bumuwaghag yung kanyang wiring.
Ayan, so connected na yung uh, dalawang wire ng ating uh, three-way switch dun sa tigisang wire ng ating M D L guys. Ano, so kunin naman natin ngayon yung ating M D L. Ayan, so ito na yung M D L natin. Ayan, so dalawa yan. Ah, dito natin sila ilagay sa gilid. Ayan, so visible naman yan para hindi na lang crowded. Ayan, so ayan. Ah, try naman natin siya ngayon. So susi muna natin. Ah, kontrolado pa rin yan ng susian guys, ano, kasi sa accessory wire pa rin tayo kumuha ng source. Ayun yung accessory wire, yung black. So dapat iilaw yung uh, ating M D L. Ayan, so umilaw yung white natin guys sa unang on, tapos sa pangalawa yung yellow. So yung kinakita nyo naman, yun oh. Ayan. So yellow sa yellow. Ayan, white. Ayan. So ganun lang kasimple. Napakadali lang. At the same time, nandyan pa rin yung stock horn natin. Ayan. So next naman, uh, tapos na tayo dun guys. Ano, sana nasundan nyo. So next naman is yung ating uh, dual horn na may N A I. So ito na guys. Ayan. So install na natin to. Before tayo mag-install nito na may kasamang blinker, kailangan din natin ng diode. Ayan. So may diode tayo dito. twenty amps. So napakamura lang nito, bili kayo sa TikTok Shop or sa Shopee. Ayan. So dito naman guys, meron tayong uh, Nhay three plus Pro Music dito. Sa Nhay three plus Pro Music natin, meron tayong uh, twelve tones dyan, ano? twelve songs. Tapos twelve to twenty-four D C current yung or uh, direct current yung kanyang capacity. So sa four wires na yan, ayan, meron tayong four wires. At meron tayong diagram dyan. So sa diagram na yan guys, uh, meron tayong red, yellow, blue at saka brown. So ibig sabihin yung red, yan yung common natin. Yan yung red wire ng ating module ng N A I. So dyan papasok yung current. Tapos yung yellow, ayan, meron tayong symbol ng ground or negative symbol. So yun yung ground ng ating uh, module. So kung mapapansin nyo sa diagram, yung ground ng busina, ng dalawang busina pinagsama na at uh, tinap na lang sa isang lugar. Tapos yung brown at saka yung blue, yan yung positive papunta sa tigi-isang busina. Okay, so wiringan muna natin. So sabi dito, may dalawang wire yung ating busina. Yan. So nilagyan ko na agad ng wiring. Yan guys. So itong parehas na right, yan. Kanina dun sa parehas na left is ground. Ngayon itong parehas na right, positive yan. So i-connect na ngayon natin yan dito sa may uh, blue at saka brown ng ating Nhay three plus Pro. So regardless kung magkabaliktad guys, so pwede magkaganon yan, pwede magkaganon yan. So parehas lang naman positive yan.